Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Malakas ang loob mo at handa kang sumubok sa mga bagong bagay kahit may panganib. Hindi mo alintana ang mga maliliit na hadlang dahil alam mong mas mahalaga ang resulta. Masigla ka sa pakikipag-ugnayan sa iba, ngunit minsan ay nagiging padalos-dalos sa mga desisyon. Mapapansin din ang pagiging mapagbigay mo sa mga taong malapit sa iyo. Sa trabaho o personal na gawain, ayaw mong natatambakan ng responsibilidad kaya mas gugustuhin mong matapos agad ang mga ito. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay minsan mabilis at direkta, kaya maging handa sa agarang pagbabago ng sitwasyon. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. Mahalaga para sa iyo ang katiyakan at ayaw mo ng mga bagay na hindi malinaw. Malalim ang iyong pagpapasya at hindi ka agad-agad sumusuko sa alinmang pagsubok. May pagpapahalaga ka sa kaayusan at ayaw mo ng magulong kapaligiran. Mapapansin din ang iyong pagiging mapagkalinga at masisipag sa pagtulong sa mga kasama o pamilya. May tiyaga ka sa paghihintay ng tamang pagkakataon, ngunit ayaw mong pinipilit ka ng iba. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may dalang pagtitimpi, kaya matutong umayon sa agos ng panahon. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Mabilis ang iyong isipan at likas kang mausisa sa mga bagay sa paligid. Madali mong nakukuha ang atensyon ng iba dahil sa paraan ng iyong pakikipag-usap. Mahilig kang magbahagi ng ideya ngunit minsan ay hirap kang mag-focus sa isang bagay ng matagal. Mapapansin din ang iyong pagiging masayahin at mas gusto mong maraming kasama kaysa mapag-isa. May kakayahan ka ring mag-adjust sa iba't ibang sitwasyon. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay nagbabago gaya ng ihip ng hangin, kaya huwag masyadong umasa sa isang direksyon lamang.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Malapit ka sa damdamin ng iyong pamilya at laging inuuna ang kanilang kapakanan. Mapag-aruga ka at marunong makiramdam sa pangangailangan ng iba. Madali ka ring maapektuhan ng mga nangyayari sa paligid, ngunit ito rin ang dahilan kung bakit malakas ang iyong pakiramdam sa tamang hakbang. May pagkahilig kang manatili sa ligtas na lugar kaysa sumubok ng bago. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay sensitibo at mabilis makaramdam, kaya piliin ang hakbang na makakabalanse ng iyong damdamin. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. Malakas ang iyong karisma at likas kang humihila ng atensyon ng iba. Gusto mong makita na pinapansin ang iyong mga nagawa at hindi ka natatakot ipakita ang iyong kakayahan. Mapagbigay ka sa mga mahal mo at handang ipaglaban ang kanilang karapatan. Minsan ay nagiging matigas ang ulo mo, ngunit ito ay dahil sa tiwala mo sa iyong paninindigan. Mahilig ka ring magbigay inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong tapang. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay tila araw na nagliliwanag, ngunit may init ding dapat ingatan upang hindi makasakit. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Maingat ka sa bawat kilos at gusto mo laging may ayos ang paligid. Mataas ang iyong pagpapahalaga sa mga detalye at ayaw mo ng pabaya sa mga gawain. Mas inuuna mong matapos ng tama ang trabaho kaysa madaliin ito. May likas kang pag-aalaga sa kalusugan at ayaw mong makompromiso ang kapakanan ng iba. Madalas ay nagiging kritikal ka, pero ang layunin mo ay ang mapabuti ang sitwasyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mapanuri at hindi nagpapabaya, kaya huwag hayaang makaligtaan ang maliliit na bagay na may malaking epekto. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Hinahanap mo ang balanse at ayaw mong masyadong nagiging magulo ang mga sitwasyon. Madali kang makisama at mas gusto mo ang maayos na pakikipag-ugnayan kaysa away. May kakayahan kang makinig sa magkabilang panig bago gumawa ng desisyon. Mapapansin din ang pagiging mahinahon mo sa gitna ng tensyon, ngunit minsan ay nahihirapan kang pumili kapag may dalawang magkaibang opsyon.
At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay naghahanap ng pagkakapantay-pantay, kaya mahalaga ang malinaw na timbang sa bawat hakbang. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Matibay ang paninindigan mo at hindi ka basta-basta nagpapadala sa impluwensya ng iba. Mas gusto mo ang katahimikan kaysa mga gulong walang saysay. May taglay kang tapang na lumaban para sa tama, pero alam mo rin kung kailan pipiliin ang pananahimik. Maingat ka sa usaping pera at ayaw mong magkaroon ng sabit o pagkakautang. Sa pamilya, pinapakita mo ang pagiging maalaga kahit hindi palaging nakikita sa salita. Sa usaping pag-ibig, malalim ang iyong pagmamahal at likas ang iyong pagiging tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat pagkakataon. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Malakas ang iyong pagnanais na matuto at makaranas ng bago. Gusto mong lumayo sa mga nakasanayan upang makita ang mas malaking larawan. Masayahin ka at may dala kang inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hindi mo gustong nakakulong sa mga paulit-ulit na gawain, kaya laging naghahanap ng kalayaan. Minsan ay nagiging padalos-dalos ka sa desisyon dahil sa sobrang pananabik, pero alam mong mabilis kang natututo mula sa pagkakamali. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay nagbibigay ng malawak na daan, kaya piliin ang landas na magdadala sa iyo ng tunay na karanasan. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Praktikal ka at inuuna mo ang mga bagay na may tiyak na resulta. Mahalaga sa iyo ang tiyaga at disiplina sa lahat ng ginagawa. Hindi ka basta umaasa sa iba at mas gusto mong ikaw mismo ang gumagawa ng paraan para makamit ang gusto mo. May kahusayan kang magplano at hindi ka natatakot magsimula kahit sa pinakamaliit na hakbang. Sa pamilya at mga kaibigan, pinapakita mo ang iyong suporta sa pamamagitan ng pagkilos, hindi lamang sa salita. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay matibay at matatag, kaya huwag kalimutan ang halaga ng mahinahon ngunit tuloy-tuloy na pag-unlad.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Buka ang iyong isipan at mahilig kang mag-isip ng kakaiba o naiibang solusyon sa problema. Hindi mo gusto ang mga limitasyon at mas pinipili mong may kalayaan sa iyong mga hakbang. Mahilig kang makihalubilo at makipag-usap sa iba, lalo na kung tungkol sa makabuluhang ideya. Minsan ay nagmumukha kang malayo sa emosyon, pero sa totoo'y pinapahalagahan mo rin ang mga taong malapit sa iyo. May kakayahan kang tumulong sa iba nang hindi humihingi ng kapalit. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay buka at malaya, kaya gamitin ito para sa ikabubuti ng lahat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Malakas ang iyong pakiramdam at madali kang makaunawa ng damdamin ng iba. Mahilig kang magbigay ng suporta at laging nandyan kapag may nangangailangan ng tulong. Minsan ay masyado kang nadadala ng emosyon, kaya kailangan mong maging maingat sa mga desisyon. Malikhain ka at mahilig mag-isip ng mga bagay na may kaugnayan sa sining o imahinasyon. May kakayahan kang magbigay ng ginhawa sa pamamagitan ng iyong malasakit at pag-unawa. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay malambot at umaayon, ngunit huwag hayaang mawala ka sa direksyon dahil sa sobrang pagiging sensitibo.